So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba magpadala sa Lalamove. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, kapag ka na-open nyo na yung Lalamove app, ayan, kapag ka magpapadala kayo sa part ng delivery, ayan, ito yung pinaka-home niya. Sa may bandang taas, ayan, click mo lang yan. Ayan, sa part na yan, dyan mo ilalagay yung details ni sender, kung sino yung magpapadala. Ayan, kung ikaw yung magpapadala, dyan mo ilalagay yung details mo. Ayan. Sa may bandang taas, pwede mo i-search dyan yung location mo or yung pin or yung address mo. Ayan, for example. Ayan, example lang yung address na yan para meron kayong idea. Ngayon, sa may part ng address details sa baba, ayan, sa may part ng floor or unit number, ayan, dyan mo ilalagay yung block and lot nung bahay nyo, no, or nung address nyo. Kung wala naman, okay lang. Okay lang na blanco yan. Pero mas maganda, may ilagay tayo rito para mas madaling matuntun ni rider yung pinaka-location mo. Ayan, for example. Ayan, bale example lang yan, details na yan para meron kayong idea. Next is yung phone number. Sa phone number, dapat tama at kompleto kasi ito yung tatawagan ni rider kapag ka andun na siya sa pick-up location. So, dapat tama at kompleto. Ayan, example lang yan, no, para meron kayong idea. Next is yung contact name. Ayan, sa part ng contact name, pwede mo ilagay dito yung buong pangalan mo or pwede rin namang hindi. Ayan, pero mas maganda na buong pangalan na yung ilagay mo para sure, no, si rider na ikaw yung kausap niya. Ayan, example lang yung details na yan para meron kayong idea. Ayan, may option ka na rin na pwede mong isave yung address. Ayan, click mo lang yung box sa may baba. Pwede rin namang hindi. Ayan, sa example na to, no, hindi na natin i-click yung box. Ayan, kapag okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung confirm sa baba. Ayan, ngayon nalagay na natin yung details ni seller nung magpapadala. Ngayon sa part na yan, sa drop off location, ayan, click mo lang yan. Ayan, ngayon sa may bandang taas, ayan, pwede mo i-search dyan yung address o yung pin location ni receiver kung kanino mo ipapadala. For example, ayan, bale example lang yung address na yan para meron kayong idea. Ngayon sa may part ng address details, ayan, dyan mo ngayon ilalagay yung details ni receiver. Details nung tatanggap, no, kung kanino mo ipapadala. Ayan. Ngayon sa part ng floor or unit number, dyan mo ilalagay yung block and lot ng address ni receiver or yung floor or unit number ni receiver. Ayan, bale example lang yung details na yan para meron kayong idea. Next is phone number. Sa part ng phone number, dapat tama at kumpleto kasi ito yung tatawagan ni rider kapag ka andun na siya sa drop-off location. Kapag ka nasa address na siya ni receiver. So dapat tama at kumpleto.
Ayan. Ngayon, after nun, yung contact name. Mas maganda, no, na ilagay nyo rito yung buong pangalan ni receiver para sure si rider na yun talaga yung tatanggap ng parcel. Ayan. Ngayon, may option ka rin na pwede mo save yung address, pwede rin hindi. Ayan. Sa example na to, di na natin save yung address. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, ayan, click mo lang yung confirm sa baba. Ayan. Ngayon, sa may part ng available vehicles, ayan, mamimili ka dyan kung ano bang vehicles yung kailangan mo. Ayan. Merong motorcycle hanggang truck. Ayan. Hanggang 12,000 kilogram, no, kaya ng Lalamove. Pero kung maliit lang yung ipapadala mong item at kaya ng motorcycle, ayan, motorcycle na lang yung piliin mo. Ayan, para mas mura. Ngayon, click lang natin yung motorcycle. Sa motorcycle, no, up to 20 kilogram yung kaya niya. Ngayon, sa may part ng additional services, ayan, pwede kang pumili dyan kung kailangan mo ng additional services. Meron dyang buy for me up to 2,000, ayan, 50 pesos yung charge. Meron dyang extra waiting time or queuing service, meron 70 pesos na charge. Tapos meron dyang required driver to show face and driver app profile. Ayan, wala namang charge yun. Tapos meron ding thermal bag, ayan, walang charge. Ayan, tapos meron cash on delivery na up to 2,000 pesos na meron 30 pesos na charge. Kung meron kayong kailangan na additional service sa mga yan, ayan, pwede nyo i-click yan. Tapos, nandiyan dyan naman yung additional charge na pwedeng i-charge dun sa shipping fee. Bale sa example na to, ang i-click ko yung required driver to show face and driver app profile. Ayan, para sa security na rin, no? Para alam natin yung itsura ng rider. Ayun, kapag ka nakapili na kayo ng additional services na kailangan nyo, sa may bandang baba, no, makikita nyo na kagad yung regular price ng shipping fee, which is 184 pesos from Makati to Muntinlupa. Ayan. Pero kapag click nyo yung see all pricing options, ayan, makikita nyo yung iba't ibang klase ng shipping fee. Merong priority, ayan, na 239 pesos, ayan, at meron din pooling na mas mababa, no, 129 pesos. Kapag ka priority, much faster for quick deliveries. Ayan, ibig sabihin, i-deliver agad yung item mo, no? Ayan, wala siyang kasabay. Ayan, ganun kapag ka priority. Ibig sabihin, walang kasabay yung item mo na ipapadala. Yung item mo lang yung ipapadala. Ayan. Ngayon, kapag ka regular, ayan, 184 pesos, dito naman may option or pwede na may kasabay. Pero dapat, i-inform ka muna nung rider na meron siyang isasabay na item. Ayan. Ngayon, kapag ka pooling, ayan, nakalagay dyan, save cost, wait a little longer. Ayan, kapag ka pooling kasi, ibig sabihin yan, si rider pwedeng kumuha ng mga kasabay na i-deliver din. Ayan, bukod dun sa item mo.
Pero mas mababa siya. Ayan, at within the day din naman yung delivery. Ayan, kung hindi naman rush or willing to wait si receiver ng item niya, ayan, mas maganda na pooling na lang yung gawin nyo, no, para mas mura yung shipping fee. Ayan. So, click lang natin yung pooling. Pero kapag ka rush at kailangan i-deliver agad yan, or pagkain yung ipapadala nyo, dapat priority. Ngayon, sa example natin, pooling yung gagamitin natin. Ayan, para mas mababa yung shipping fee. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, ayan, pwede na i-click yung next sa baba. Ngayon, kapag ka-click yung next sa baba, ito ngayon yung lalabas. May bandang taas, may mababasa ka, add notes to your driver. Ayan, pwede ka maglagay dito ng instruction, notes, or landmark. Ayan, for example. Ayan, bale example lang yung details na yan para meron kayong idea. Tapos, click mo lang yung save. Ayan, ngayon sa may part ng cash, ayan, pag-click nyo yan, ayan, ito ngayon yung lalabas, payment method. Pwede ka magbayad through wallet. Ayan, pwede ka rin magbayad through cash. Ayan, sa part ng cash, pwede ka mamili dyan kung sino yung magbabayad. Si sender ba, yung magpapadala, or si recipient, yung magre-receive. Ayan. Sa part natin, no, si recipient yung magbabayad ng shipping fee. Ayan. Kaya dapat si recipient yung nakacheck. Ayan. Ngayon, may part dyan na add coupon. Ayan. Kung meron kayong available na coupon for discount, ayan, pwede nyo gamitin. Ayan. Kung wala naman, tulad nito sa akin, wala namang available na coupon. So, okay lang din naman na wala. Ayan. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung review order. Ayan. Kapag ka-click yung review order, ito ngayon yung lalabas. Ayan, review and place your order. So, double check nyo ulit yung details kung tama ba at kumpleto. Ayan, tapos click nyo lang yung place order. Ayan, pag click nyo ngayon yung place order, si Lalamove app maghahanap ngayon ng rider na malapit doon sa area. Ayan, bali hintayin nyo lang yung app na makahanap ng rider. Kapag ka meron ng rider na nag-accept ng booking mo, ayan, hihintayin mo na lang na dumating yung rider doon sa pick-up location or sa address mo. Ayan, tapos ibibigay mo na yung parcel na ipapadala mo. Ayan, mas maganda na picturean nyo, no, para meron kayong proof na naipadala nyo na talaga. Usually, tumatawag naman yung rider bago pumunta sa pick-up location. So ayun guys, no, kapag ka nabigay nyo na yung parcel na ipapadala nyo sa rider, hintayin nyo na lang na ma-deliver yon dun sa receiver. Ayan, pwede nyo naman i-track through Lalamove app kung nasa na yung rider. Bali, ganun lang kadali magpadala sa Lalamove. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.